Video ko. Ikaw i-video ko. Kasi
Mag-apply ka, tapos ako ang PA mo. Sige na, mag-apply ka sa ano.
Nilalamutak ko yung mukha ko.
Eh, oo, manalo tayo sa acting.
Ay, na, Mama, alam mo yung Mama, alam mo itong mukha ko, ano to, malamang ano. Ano nang kakalabasan kaya?
Hindi maganda.
Naku, Mama. <laughs> Ano ba itong babawiin? Ayan po ang aking nanay. Tingnan po natin kung anong kakalabasan. Ang ganda ng outfit niya. Mama, magkano nga inabot ang earrings mula pa sa wedding?
Yung sa wedding to.
Eh, yung Pearl, pearl.
Libre yan. Hindi.
Ayan, ayan.
Ay, ito. Yung sa wedding din to.
Sa wedding.
Baon. Itong dress ko galing din to sa baon.
Oo, and I like your shoes. I like your shoes.
Nag-defense ako.
Parang ano siya. Sana mamaya hindi.
Original, from UK.
Oo. <laughs> Sana hindi siya madapa, di ba? Oh, total of, magkano? Kwenta, total of.
Yung dress ko, matagal na to eh. Libre lang yan.
Ah,
220 lang nagastos ko sa lahat ngayon.
Ang taray. Oh, iba na.